Tanghali na, gutom na ako. Musta? Pasensya, unang-una, ah, nagpakasal yung anak ko, kaya wala ako, kaya bago ang lahat, nais kong magpaumanhin kay Sally, kay Nympha, kay Mian, kay Aaron, kay R G at sa iba pa na hindi ko nasasagot. Ah, nakita ko lang yung mga text ninyo ah, nung dumating ako. So, na-stuck up pa ako sa bagyo. Inabutan ako ng bagyo eh, kaya ang tagal kong bago makabalik. So, paumanhin na lamang sa mga hindi nasagot at uh, hindi napagbigyan ng kung ano-anong interview. So,
Ma'am, you voted for S P Chiz?
ah, uh, nakisama lang ako kay uh, B G at kay Bato.
Mm-hmm.
At uh, uh, sana manatiling buo ang tropang Duterte five.
Mm-hmm. At ma'am, dahil po doon, para sa pananatiling buo ng Duterte five, kaya kayo sumama.
Yes, kasi sabi ni uh, Bong at saka ni Bato, committed sila kay Chiz. So, sunod-sunuran na lang po kami.
So, ano expectation mo, ma'am? Are you hoping na hindi na maulit yung nangyari sa twenty twenty-five budget under his
Well, uh, yes, at sana igalang rin ang mga rules ng kada committee. Dahil uh, sana hindi na maulit ang nangyari doon sa Foreign Relations Committee.
Ma'am, manonood ka ng SONA mamaya sa House?
Hindi na ako pupunta dahil uh, nakaschedule pa rin ang walang kamatayang Nutribun, Nutribus at iba pang pagtulong sa ating mga nasalanta ng bagyo. Pupunta ako sa ilang uh, school building at school houses kung saan yung mga bata ay nag-iintay ng pagkain, ng uh, school supplies na nasira. Pupunta na lamang ako doon. Naka-schedule kasi yun eh. Tuloy-tuloy po kami nag-umpisa nung nauna doon sa Bagyong Crising.
Pero sir, ano pong inaasahan niyo sa sa uh, SONA ni P B M?
Well, para sa akin, tama na yung uh, uh, magagarang damit at fashion show, tama na yung uh, mahaba at uh, pa, pagarbong uh, mga seremonya, uh, tama na yung mga motherhood statements at ang uh, walang katapusang mga datos na hindi naman uh, nararamdaman sa ibaba. Gawa na lang tayo ng to-do list, ng lista ng gagawin sa mga susunod na taon. Simpleng-simple lamang ang pagkain. Ito nga ang uh, flood control na trilyon na ang uh, nawawala at nalunod sa baha. At uh, ang uh, kalusugan at edukasyon ng kada Pilipino. Gawa na lang tayo ng homework list. Yun na lang tayo. Sana ganun na lang kasimple.
Ma'am, hindi kayo attend pero makikinig kayo.
Ah, siguro. Oo, oo.
Ma'am, ma'am, hindi po ba priority?
Abala ako, ang haba ng listahan namin eh. Medyo na-absent kasi ako.
Ma'am, sorry. Ma'am, hindi po ba priority yung pag-attend muna sa SONA today and sa ibang araw yung mga schools po? Ma- Yung gano'n lang, ma'am. Since isang beses na naman ang SONA.
Palagay ko ang priority sa dalawang nakalipas na linggo ay uh, tulungan ng ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo. Mukhang maliwanag naman yun. May namatay pa. Kaya talagang kinakailangan tutukan natin itong problema ng bagyo. Kumbaga, ito na nga ang new normal. Gawa natin ng paraan, long term, medium term, short term. Dahil hanggang ngayon, wala pa naman ako nakikitang maayos na plano.
As the president's sister, don't you think um, mahalaga na makita niya kayo doon, marinig niyo personally yung kanya sasabihin po?
Ah, palagay ko marami naman akong uh, dapat magaw- gawin at uh, maitutulong.
Pero ma'am, it doesn't mean naman na kinumbinsi kayo ni V P Sara not to attend also.
Ay, hindi pa kami nag-uusap tungkol doon. I think uh, hindi pa siya umuuwi.
Mm-hmm. Ma'am, ba't kayo nakaitim?
Ma'am, about...
Ah, itutuloy ko sa Senado sa aking ikalawang termino ang aking sinabi nung uh, kampanya. Itaguyod uh, ang itim, ipaglaban ng tama, itama ang mali.
Ma'am,
Naka-leather ako kasi umuulan.
ma'am, ma'am, sa impeachment lang, um, paano po bang mangyayari?
<laughs> Po.
Tingin niyo wala ng trial dahil dun sa S C decision po?
Para sa akin, napakaliwanag, galangin natin ang Korte Suprema at uh, isang tabi ang politika. Total politika naman talaga ang impeachment. At uh, ang mas mahalaga ngayon ay magtrabaho.
So no need na magbotohan pa yung Senate kung susundin or hindi yung S C ruling, ma'am.
Hindi ko alam kung ano ang uh, nais ng nakararami sa Senado. Hindi pa kami nagtitipon-tipon. Sa wakas, magkakaukus yata kami bukas. Natawa naman ako.
First time.
<laughs> Something new and completely different.
Excited ka, ma'am?
Biro lang.
Ma'am, going back to SONA, so walang halaga na sa inyo yung sasabihin ng Pangulo later on?
Wala naman akong sinasabing gano'n.
But do
Makikinig tayo, ang akin lamang, o sana ang simpleng listahan ng dapat gagawin ang dapat ipalabas.
Have you uh, have you spoken to ano po, V P Sara about yung nangyaring S C decision? Nagkausap na po kayo ng V P Sara? Does she welcome it?
Well, kinongratulate ko lang siya, pero sa katutak ang nagkakongratulate at nagpadala siya ng Bible verse na nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng ginawa niya para sa atin na kabutihan.
Ano po ba?
Ma'am, should the Senate leadership address yung issue na sinasabing budget insertion sa twenty twenty-five G A A?
Yes, they should. They should answer it squarely and openly.
How about you? How do you feel about it regarding that allegation?
To my mind, it's not an allegation, it's the truth. Kaya hindi ako pumirma ng budget twenty twenty-five. Alam po ninyo yun. Ako unang nagbunyag, tumayo ako noong early December uh, tungkol sa BICAM at pinoprotesta ko ang proseso at yung mga pangyayari.
So ma'am, dapat magpaliwanag yung ilan yung kasamahan na nami-mention na may insertion.
Hindi ko alam kung sino-sino yan, dami-daming haka-haka. Sana hindi na maulit.
But did you come across the list of projects, yung mga questionable projects, mga ah, double entries sa G A A?
Well, napakaliwanag naman na nangyari nung kampanya na bilyon-bilyon ay uh, winaldas sa kung ano-ano.
Ma'am, yung, yung hindi niyo po pag-attend mamaya po sa SONA, won't it be seen as yung dun sa rift niyo po with the President?
Hindi, nakikiisa lamang ako sa Duterte Bloc po at uh, hindi naman talaga pupunta. Hindi pumunta last year si Bong Go, si Bato, hindi rin pupunta si Robin, ako rin, si uh, Senator Marcoleta. Hindi ko alam kung ano ang desisyon.
So, po yung decision niyo?
Pero nag-usap-usap po kami na hindi talaga pupunta.
Yung Duterte Bloc.
Ma'am, pero ano po yung decision niyo as a bloc? Bakit po hindi kayo pupunta as a Duterte bloc?
Hindi ko alam kasi yun ang, uh, yun ang napagkasunduan. At uh, last year nga, like I said, uh, sina Bong Go at saka sina Bato hindi na pumunta.
How about yung magkapatid na Villar, ma'am?
Pero,
Di ba kasama sa Duterte Bloc?
I think a-attend sila.
ma'am, sorry, sino po sa Duterte Bloc ulit yung hindi po makakarating mamaya? Kayo po.
Ang pagkaalam ko yung apat,
Kayo po.
Robin. Si Marcoleta hindi ko sure.
hindi pa sure yata. Pero parang he will go.
Is that a, is that a statement, ma'am? Yung hindi niyo pag-attend kayo, ah? And what kind of statement? Ano pong statement yung gusto niyo iparating?
Nasa sa inyo, pero para sa akin, ako personally, talagang ayoko pumunta kasi may uh, napakaraming dapat gawin na para sa akin, urgent and important. Um, yung sa SONA, makikinig naman tayo. Alam ko na uh, ilalathala naman lahat ng uh, uh, mga sasabihin ni Presidente sa ating mga pahayagan, sa radyo, sa T V, mababasa naman namin yon at uh, masusundan. Samantalang yung mga nangangailangan ng tulong, hindi na makakapag-intay.
Okay.
Okay.
Okay. Salamat, ma'am. Thank you.
Thank you! Bye-bye! Where's S P? Di ba siya dapat una?